Mga kalapati natin, no? <laughs> Ayun, iba. Good afternoon mga bro. Well, dito tayo ulit sa ating mga alaga. Ayun, pakain tayo. Wala rin na rin tayong patuka. Ubus na. Wala pang sahod. My goodness. Delay na naman ang sahod natin. Kaya pati tuloy ang mga alaga. Ay, excuse me po. Mga alaga natin eh naubusan. Naubusan na din ng patuka. Yun, binasa pala ni Kenny ito dito para kahit papaano malamigan yung mga alaga natin. Kasi sobrang init na talaga. Kaya nilagyan niya. Yan. Marunong na umuwi yung ano. Wala na tayong kalapati na hindi marunong umuwi. Lahat marunong na umuwi. Yun nga lang, yun nga, patuka. Wala na tayong patuka. Ah, nagsara pala ito. Kaya di yung makapasok. Sorry ah. Nagsara pala. Kaya pala di makapasok. Yan, meron magkakarga ng tubig. Init, sobra. Kaya mga alaga natin kawawa pag ganitong summer. Tatamlay. Sobrang init. Yung mga alaga natin. Sa taas. Ayun, uwi naman sila. Lahat naman sila marunong na umuwi. Silipin natin yung ano, silipin natin yung dalawang inakay doon. Okay? Ito, hindi ko alam kung napisa na to eh. Na, dito pala siya. Ang lalaki na oh, kaya lang may bulutong yung isa. My goodness. May bulutong yung isa nating alaga rito. Ano, binulutong. Hindi natin alam kung bakit. Pinain mo na siguro ng vitamins yan ni ano, ni anong gamot ni Kenneth. Talking of Kenneth, siya ay malapit nang umuwi. Malapit na siyang umuwi. Two weeks na lang siya rito. Ah, more than one week na lang pala. Kaya twenty, uwi na yan. For good. For goodbye. Kaya yan. Hmm, mga manok natin, oh. Hmm.
Bukas, ah, bigas na naman ng mga ito. Or kanin ang kakainin. At uh, wala tayong ano, wala tayong ipapakain sa mga ito. Hmm. Delay ang sahod, delay din ang patuka natin kasi yung patukan binibili na din, uh, ano lang eh, uh, isang buwan kalahati. O kulang-kulang dalawang buwan, ganun. Kaya yung mga tira-tira nilang mga hindi kinakain, tinatabi ko para just in case na maubusan man, meron tayong uh, pangsuporta kahit papano. Kakainin din naman nila. Ayan, mga gutom na yung mga yan eh. Hindi ko lang alam kung pisa na tong itlog dun sa uh, pansi natin. Kasi ang alam ko, bugok din yun. Ito hindi pa nangingitlog pa na bago, oh, itong dalawang to. So hopefully mangitlog na ulit. Yan, sanay na rin tong isang to. Sanay na rin umuwi. Sama yung bihag. Dito na rin umuwi. Hindi na sila uh, umalis. Nilagyan ko na ng box doon para just in case na yung ating uh, isang pares yan mag-itlog. Tingnan natin. Yan, magkakarga ng tubig kaya maingay. Pag natuyo to, maglilinis tayo rito. Ayan. Naglilimlim naman pala yung itim eh. Yung nilagyan natin ng tatlo ng isang itlog. Uh, naglilimlim naman siya ron. Uh, walang problema. Uh, tatlong itlog, nililimliman niya. <laughs> Galing. Yan, ito, yung isang to. Yung kapares na to, kailangan natin na mag-itlog dyan sa loob. Tignan natin kung anong mga mangyayari. Kung iitlogan niya nga yan. Yan, tumitingin-tingin na siya sa box. Baka mag-itlog yan dyan. Lapit na mangitlog yan eh. Nakapag-itlog na ng isang beses yan, yung nilagay natin doon. Tingnan natin kung siya ay mag-iitlog dyan.
Uh, tumitingin-tingin na siya. Uh, hopefully, diyan siya mangitlog. Para naman ano, lapit na mangitlog yan eh. Hmm. Tingin-tingin na siya. Tingnan natin kung siya ay, pag pumasok yan dyan, sigurado dyan na yan mangingitlog. Ah, ayan. Pumasok na. Ah, dyan na mag-iitlog yan. Hmm. Hanap na siya ng kanyang pwesto ng pag-iitlogan. Buti naisipan ko lagyan dyan. Diba? Ah. Tagal na naghahanap yan ng pagpupwestuhan ng kanyang itlog eh. Yun mga brother, hanggang dito na lang ang ating vlog ngayong araw. Ah, ingat-ingat na lang lahat. Uh, God bless us all. Bye!